Ayun, isang magandang araw po muli dito sa Master B Channel, ano? So, panibagong tutorial po muli ang ating tatalakayin ngayong araw na ito.
Lesser audio switch.
Wait lang, check lang natin kung naka-record tayo.
16 seconds. Messenger. Voice lesser audio switch. 20 seconds.
Okay.
Mess tele YouTube.
So, naka-record tayo, no? So, may nagtatanong kasi sa atin, so gagawan ko na lang ng tutorial para kung may mga kahalintulad na tanong ang <clears throat> tutorial na ito, eh at least malaman nyo din, no? So, siyempre, at bago natin tuluyang simulan, kasi maikli lang naman yung tutorial natin, hindi naman sa ganong kahaba, no? So, hello, hello sa mga nakikinig pa rin po sa Master B Channel. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nagsusubscribe sa ating channel at sa mga nag-share ng ating mga video na ginagawa. Marami pong maraming salamat sa inyong lahat. Ano? Sana patuloy niyo pa rin pong ibahagi at i-share, i-like. Siyempre, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang Master B Channel para sa ganon ay mas marami pa tayong matulungan sa pamamagitan ng panunood ng ating mga ginagawang mga tutorial o pakikinig, sorry. Siyempre naka-screenshot tayo, no? So makikita pa rin naman yan ng mga sighted o ng mga low vision na nakikinig ngayon sa ating mga tutorial. So hello po sa inyong lahat, maging sa mga kaibigan natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? At sa mga ano natin dyan, basta yun na yun. <laughs> Ayoko nang magsalita pa doon. So, siyempre, kagaya nga ng title ng ating tutorial, <clears throat> Jieshuo Profile. So, ano po ang gamit, ano? So, yung Jieshuo Profile na ito, makikita nyo po ito sa settings, doon sa may advanced settings, no? So, hanapin natin.
Main menu. Main menu.
So, dito nyo siya makikita.
Jieshuo settings.
Pasukin natin yan.
Jieshuo Lite.
Yan. So, mapa Jieshuo Lite, mapa Jieshuo Plus, ang inyo pong gamit ay pareho lang po yan. Pareho pong gumagana sa dalawang Jieshuo ang profile na ito. So, tap natin tong advanced settings.
Notification reading set. Advanced settings.
So, dito tayo sa loob ng advanced settings.
Advanced settings.
So, swipe lang natin pa left kasi marami yan eh. Para mas madali. Swipe natin pa left.
Profiles. Profiles can be used to create additional settings schemes, making it possible to switch the used settings seamlessly.
O, di ba? Mas madali.
So, ang gamit po ng profile, gagawa lang kayo ng panibagong setup ng Jieshuo, no? So, parang gagawa kayo dito ng second setup. So, bakit, ano nga ba ang advantage ng profile? Ano yung advantage niya? Kasi meron ka ng setup eh, di ba? Naayos na yung Jieshuo mo. Eh, ba't pa tayo gagawa ng second account? Ano yung advantage? Siyempre, unang-una dyan na advantage. Halimbawa, dun sa unang setup na ginawa po ninyo, eh, naka-check. Halimbawa, meron kayo naka-check na function dun sa may unang setup. So, may mga time na hindi nyo sa kailangan. Magbibigay ako ng halimbawa, yung audio ducking. Diba, meron na yung audio ducking sa TTS settings yun. Yung audio ducking kasi, kapag naka-check, hihina yung tugtog kapag nagsasalita si screen reader. So ngayon, sa TeamTalk kasi pagka nagti-TeamTalk po kayo, kapag naka-check yung audio ducking na nandun sa TTS settings, ay pagka nagsasalita yung screen reader, humihina rin yung mga sound na naririnig mo sa TeamTalk. Bawa may nag-uusap, may mga kausap ka. So yung audio nila humihina rin kapag ka nagsasalita si screen reader. So para hindi humina yung boses ng mga nasa TeamTalk, kailangan naka-uncheck yung audio ducking. So yun yung isang example, ano? Halimbawa, kasi ako kasi gusto ko naka-check yon kasi pagka may pag nakikinig ako ng music, minsan may nagchat-chat sa akin. So, siyempre kailangan <clears throat> kailangan mabasa ko yung chat, no. So, ganun yung ginagawa ko, naka-check sa akin yung audio ducking, no. So, kapag magti-TeamTalk ako, lilipat ako sa kabilang profile, dun sa second profile na ginawa ko na hindi naman naka-check yung audio ducking, para kapag nag-TeamTalk ako, hindi hihina yung mga kausap ko, hindi hihina yung audio ng mga kausap ko, no. So, yun yung halimbawa, madaling halimbawa doon sa profile. So, mahalaga rin po ito. Halimbawa, ano pa ba yung mga pwede natin gawin na halimbawa? Doon sa target language, halimbawa, kasi alam naman natin yung translation ng Jieshuo, so meron, no? So, halimbawa na lang, doon sa main na setup mo sa Jieshuo, ang target language mo ay Filipino. Halimbawa, Filipino, no? Tapos doon sa second account mo naman, o doon sa second setup, ang nakaset naman ay English. So, mapaghiwalay para In case na kailangan mo mag-translate ng English, so lilipat ka doon sa kabilang profile o doon sa may second setup. So pag babalik ka na naman doon sa may main account o doon sa may main setup, so makakabalik ka, no, kasi magkaiba nga yung setup, no. So yun po yung mga halimbawa ng o yun yung mga example ng ano, Jieshuo setup. So sa madaling sabi, kung meron kang gustong setup doon sa may unang dito, yung doon sa pinaka main mo, ganon. So na may mga pagkakataon na hindi mo sila kailangan. Although importante, kagaya nga ng nabanggit ko kanina doon sa audio ducking, mahalaga yun sa akin, pero may mga time na hindi ko siya pwedeng gamitin, kagaya pag nagti-team talk ako kasi nga humihina yung boses ng mga kausap ko. So kailangan naka-uncheck sa. So ang gagawin ko ngayon, lilipat ako sa kabilang profile para doon sa kabilang profile na yun naka-uncheck, no? So ganon. Magkaibang setup po yan, ano? So ngayon, para makagawa po kayo ng profile, sana nag-guess nyo po yung paliwanag ko, ano, kahit na ano, medyo may kalituhan, medyo di ko alam, pati ako na nagpapaliwanag, medyo nalilito din sa pagpapaliwanag ko eh. Kaya ayun, maraming maraming salamat po kung naiintindihan nyo po yung pag-explain natin, ano, kahit na may kaguluhan, eh, pagpasensyahan nyo na, no? At least eh, ano, at least eh, <clears throat> kahit papaano may natututunan din, ano. So ayun, maraming salamat po sa mga nakinig. So ngayon ituturo na natin kung paano gumawa ng profile. So ang gagawin nyo lang,
Resource manager. Profiles. Profiles can be used to create profiles.
tap natin.
Profiles. Check default.
So ito yung pinaka ano, itong default na to, ito yung pinaka main setup. Ito yung pinaka main setup.
Create a new profile from the current profile button.
So, yan. So gagawa ka daw ng
Check create a new profile from the current profile button.
yan, gagawa ka daw ng panibagong profile sa kasalukuyan mong profile. Siguro ang tinutukoy dito na kasalukuyang profile yung default. Yan, yung default siguro yung tinutukoy dito na ano, yung default na profile siguro yung tinutukoy dito na kasalukuyang profile. So the same lang din naman dito eh. Dalawa kasi ito eh.
Cancel button. New button.
Yan, yung new. Yan.
Profiles.
Dalawa yan. Ito.
Check default.
Default yan, di ba? Tapos ito naman.
Create a new profile from the current profile button.
Yan, create new profile to the current profile. So, yun nga, yung kagaya ng sabi ko kanina, gagawa daw kayo ng profile sa kasalukuyan yung profile. So, yung default siguro yung tinutukoy dito. So, next, itong new.
Cancel button. New button.
Kapareho lang ng ano, isang option kanina. Kapareho lang sila.
Cancel new button.
Pero ito, magkaiba, ang pinagkaiba lang kasi, yung ito.
Can't create a new profile from the current profile button.
Yan. Gagawa ka lang ng profile sa kasalukuyan mong ginagamit na profile. Pero the same lang din naman dito sa may new. The same lang din naman ng ano, ng ginagawa. So, dito na lang tayo gagawa.
Cancel new button. Text box.
Yan.
Grant showing English. OK button. Cancel button. Granular editing mode button. Profiles.
Eh, wait lang, wait lang.
Text box. Edit. OK button. Cancel button.
Wait, wait.
Profiles. Profiles. English. US. Profiles. Profiles. New button.
So, dito sa new.
Text showing English. Profiles. Text box. OK button. Cancel button. Granular editing mode button. Profiles.
So, dito, yan o.
Text box. Editing.
May lalabas yan na text box, di ba? Sulat niyo yung pangalan niya. So, halimbawa, testing, ganun.
T. Tango. T. E. Echo. T. S. C. S. T. Tang test. I. N. Testy. M. Mike. N. No tested. G. Golf. Testing.
Halimbawa, testing, no?
OK button.
So, okay lang natin.
Profiles.
Yan.
Profile. Check default. Uncheck testing.
So, pag tinap natin tong testing, tap natin.
Advanced.
Yan, no? So, wait lang natin kasi nagre-restart yan.
Navigate up button. Double tap active.
Yan, no?
Advanced settings. 1 voice assist. 2 OCR setting. 3 timer settings. Double tap to activate.
So, ang gagawin natin, so, panibagong setup na naman yung gagawin nyo dyan, ano? So, nasa sa inyo po kung anong setup po yung gagawin nyo po dito. Basta, kagaya ng nasabi ko kanina, ano to, gagawa lang kayo dito ng pangalawang setup. So, ayun, sana na-guess nyo po yung ibig sabihin ng Jieshuo profile, no? So, ibalik na po natin sa default.
4 article 5 opera 6 type 7 menu 8 auto star 9 scheduled 10 profiles 11 res 10 profiles profile new button cancel create a new 2 testing check 1 default uncheck double 10 pro
Yan, default lang natin.
Nav operation completed.
Yun.
Profile scheduled task profiles profile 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 check uncheck testing.
So, para i-delete yung profile na ginawa nyo, i-double tap to lang, press nyo lang po yan.
Delete testing.
Yan. So, may nakalagay na delete testing.
Delete testing. Cancel button. OK button.
Okay lang natin.
Profiles.
Yun.
Profile check to create a new profile. Cancel button. New button.
So, wala na.
Cancel button.
So, ayan. Ganun lang po ano, ang Jieshuo profile. So, maraming salamat po sa mga nakinig.
Profiles profiles YouTube. Total over Jieshuo Lite total RAM. 2 nothing to clear in 12 minutes 18 sec messenger. Voice search stop recording.